Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, pag-uusapan naman natin yung 10 katanungan regarding sa Grab. So araw-araw marami tayong natatanggap na katanungan regarding sa Grab. So marami nagme-message sa atin sa Messenger, marami nagko-comment sa videos natin, pati sa YouTube natin. Nga pala, pag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe sa our YouTube channel and huwag mong kalimutan mag-comment, and malay mo yung comment mo na ang sasagutin natin sa ating mga video weekly. So nga pala, maraming maraming salamat sa mga nagko-comment at nag-share at sa mga nagla-like ng video natin. Sana po huwag kayong magsawa sa panonood sa mga videos natin at asahan nyo lagi po tayong gagawa para makatulong dun sa mga naghahangad makapasok dito sa Grab platform. So ito na nga yung 10 katanungan regarding sa Grab. So una na nga dyan ay galing kay Fox TV. Sabi niya, "Pap, sa Grab mo din ba kinukuha monthly ng sasakyan mo?" Yes po, full time ako sa Grab, so doon ko po kinukuha ang pang monthly ko. Ang monthly po ng sasakyan natin ay less than 15,000, so nasa 14,700. So doon ko po kinukuha lahat, panggastos sa bahay, panggatas ng anak ko, and pangkain namin, doon po lahat kinukuha sa pag-Grab. So pangalawang katanungan naman galing kay Why Not Knot 4815. Sabi niya, kapag Grab Express po ba, need pa ba ng PA? Sa Grab Express po, hindi na kailangan ng PA. Hindi na rin po kailangan ng slot. Pag nag-hiring po si Grab, pwede na po kayo pumasok agad sa Grab Express. Kaso ang pagkakaalam ko ngayon po ay wala pa pong hiring regarding sa Grab Express. Nagkakaroon lang yan, syempre pag nagkaroon na ng Grab car, nakapasok na yung iba, yung mga nag-Grab Express kasi makakapasok na yun sa Grab car. So magkakaroon na naman ng slot yan kasi kailangan na naman nila ng driver sa Grab Express. So hindi po kasi pwedeng marami ang Grab Express 4 wheels dahil nga po mawawala naman ng income yung mga driver. Pag marami po yung mga driver or marami yung car sa Grab Express 4 wheels, tapos konti naman po yung nagbu-book. So mawawala ng kita po yung iba nating mga kasamahan. Tatanong mo kung kailangan ng PA, hindi na po kailangan ng PA sa Grab Express 4 wheels. Sumunod naman katanungan, sabi niya, "Wow, thank you sir at napansin nyo, halos napanood ko na nga rin sir. If ever kaya sir dito kami sa Grab driver app mag-apply, mapapansin po kaya kami?"
So ganito po kasi yan, sa pag-apply sa Grab, hindi po nag-a-accept doon sa Grab Driver app. Hindi po kayo doon makakapag-apply. So sa pag-apply po, kailangan nyo personal pupunta doon sa office ni Grab. Doon nyo po isasubmit yung mga requirements and doon po kayo magbabayad. Hindi po pwede sa app, hindi po kayo doon mapapansin. Maraming maraming salamat po. Sumunod naman katanungan, sabi niya, bro, madali lang ba mag-apply sa Grab? Mga ilang buwan bago makabiyahe at magkano lahat gagastusin? So sa Grab, masasabi ko kung kumpleto yung requirements mo, madali lang po mag-apply sa Grab. And sa tanong mo kung gaano katagal bago makabiyahe, based on my experience po, after 1 month nung nag-apply ako ay nakabiyahe na ako sa Grab. So mabilis lang po ako nakabiyahe dahil nga nung time na nag-apply ako, meron pong 10,000 slot. So abang-abang po tayo, wala pa pong slot sa ngayon, pero may parating pong 10,000 slot ang nailalabas si LTFRB. Hindi lang po natin alam kung kailan at kung possible ba ngayong buwan or next month ba ilalabas yung slot na yon. Asahan nyo, gagawa tayo ng video pag nagkaroon po ng slot. At sa tanong nyo naman kung magkano po yung gagastusin, ito lagi po akong gumagawa ng video. So bali yung gagastusin nyo sa pag-apply sa Grab ay aabot po yan ng 6,900 pesos para sa sedan at nasa 7,000 naman mahigit para naman sa SUV. Kasama na po doon yung PA. So pag may PA na po kayo, makakabiyahe na po kayo sa Grab. Kailangan nyo lang i-renew yan every 3 months po. Sumunod naman katanungan galing kay Christopher Aguilar. Sabi niya, OFW po ako, plan ko na mag for good next year. Plan ko po kuha ng sasakyan, papasok ko sa Grab. Kaya po kaya kitain ang pang-monthly ko sa sasakyan? So para sa mga kababayan natin pong OFW, sa mga gusto pong mag for good na at sa mga gustong pumasok sa Grab, kung ang worry nyo po ay yung panghulog lang sa Grab, so napakaliit lang po ng panghulog ng sasakyan. Kayang-kaya po yan kitain sa Grab. So isipin nyo na lang, kaya nyong kumita dito ng from 2,000 hanggang 5,000 pesos kung masipag ka lang dito sa Grab. Siyempre kung gusto mong malaki yung kita, hahabaan mo yung oras mo sa kalsada. And kung panghulog lang ang problema mo, ang panghulog po ng sasakyan, kung sedan lang yan, nag-range lang naman yan from 15,000 siguro hanggang 20,000 na yung pinakamataas. So isipin mo na lang kung kumikita ka ng 1,000 a day, that is 30,000 a month. So Sobra-sobra pa. So, paano kung kumikita ka ng 2,000 or 3,000? So, sobra-sobra pa yan sa panghulog sa Grab. Kaya mo pang tustusan yung pagkain mo, syempre pang-upa ng bahay, ilaw at saka tubig. Doon sa tanong mo, kayang-kaya po yan, sir. Sumunod namang katanungan ay galing kay Ramil Mayor Mita. Sabi niya, "Boss, may ask ako, yung PA ko sa Joyride ko na process, pwede ba ako magpa-activate sa Grab para makabiyahe din kay Grab?" Yes po. Yung PA po ay para sa lahat yan ng TNVS platform. Pwede nyo po yan i-apply sa Grab. Hindi nyo na po kailangan mag-antay ng slot. Kahit wala pong slot, basta may PA na kayo na galing sa Joyride or sa anumang platform, pwede na po kayo mag-apply sa Grab. Hindi na po kailangan ng slot. So anytime po, pwede kayo mag-apply kay Grab basta may PA na po kayo. Sumunod namang katanungan ay galing kay Sir RJ Javier. Sabi niya, "Sir Buttered Husband, meron po bang ibang TNVS platform na hindi nagre-require ng PA para makabiyahe po kung may sariling unit na? Maraming salamat po sa sagot ninyo." So, bali po, yung mga TNVS, nagre-regulate po niyan ay yung LTFRB. Para po yung taxi. Sa taxi, di ba kailangan may prangkisa yan sila bago makabiyahe. Sa atin naman, kailangan din natin ng prangkisa, yung CPC na tinatawag, ina-apply po natin yan. Kaso, yung CPC po, matagal yan bago lumabas. Kaya, ini-issuehan tayo ni LTFRB ng PA o yung tinatawag na Provisional Authority na binibigyan kang authority na makabiyahe kahit wala ka pang prangkisa. So, bali kailangan po talaga ng PA dahil po nagsasakay tayo ng public ng mga tao, kailangan po yan ng PA. So, lahat po ng platform, nire-required po yan ng PA. Isa lang po yung requirements natin. Lahat ng platform, pare-parehas lang po yan kasi ang nagre-regulate dyan ay si LTFRB. Nagkakaiba lang po yan sa mga presyo. Dahil yung iba, subsidize nila yung fee, yung iba naman hati sila sa Grab, yung iba hati sila sa Grab driver para sa application, yung iba naman shoulder nung driver para sa pag-apply ng mga TNVS. Sumunod na katanungan, ito sa Messenger to, sabi niya, "Good eve sir, may question lang sana ako. Bali yung pinsan ko kasi may Grab na before. Ngayon matagal na siyang walang sasakyan na binibiyahe sa Grab. Seaman kasi. Ngayon pwede ko ba magamit yung account or franchise ng pinsan ko para makabiyahe sa Grab? Bali sasakyan ko ang ipapasok ko pero account niya sa Grab gagamitin."
Bali, hindi po yan pwede kasi yung mga sasakyan po natin na ibibiyahe sa Grab or yung in-apply nating sasakyan, ayan po yung ire-registered nila doon sa app. So, isang sasakyan para doon sa app, and syempre yung mga papers niyan, kailangan i-rehistro yan doon sa LTFRB. So, bali yung prangkisa natin ay para sa isang sasakyan lamang. So, pag ibang sasakyan, hindi po natin magagamit yung prangkisa niya para gamitin nyo po. So, yung prangkisa niya ay para sa kanya lang yun. Yung sa'yo, kailangan nyo po i-apply yan sa Grab. Sana nasagot ko po yung katanungan nyo. Maraming maraming salamat po. Sumunod naman na katanungan ay galing kay July Mahinay 6727. Sabi niya, pwede ba mga China brand cars sa Grab? So bali, ang tanong niya, marami kasing China brand ngayon, yung mga Geely, yung mga MG. So tanong niya kung pwede ba yan sa Grab. So bali, tinanong ko rin yan sa Grab kasi curious nga ako kung pwede ba yung mga China brand. At ang sagot nga sa akin ng Grab ay pwede. So lahat ng brand ng sasakyan ay pwede po maliban lamang sa Honda. Kasi yung Honda po ay hindi po sila nag-a-allow para gamitin sa public yung kanilang mga sasakyan. So alam ko mayroon niyang letter sa LTFRB. Since si LTFRB yung nag-issue sa atin ng prangkisa, so hindi tayo ma-issuehan pag Honda po yung ating mga sasakyan. So pwede po kahit anong sasakyan, kahit anong brand, maliban lang po sa Honda. Sumunod naman katanungan, sabi niya, paano po malalaman kung legit ang papel ng PA? So napakadali lang po malaman yan kung legit yung PA nyo. Punta lang po kayo sa website ng LTFRB. So hanapin nyo po yung listahan ng mga PA o yung tinatawag na Provisional Authority, and hanapin nyo po yung pangalan nyo doon. Pag legit po yung PA nyo, lalabas yun po doon sa portal ng LTFRB. And pag hindi naman legit, ay wala po yan sa listahan ng LTFRB, and pwede rin po kayo masuspend ni Grab or pwede po kayo mag-ban sa Grab platform pag fake po ang inyong mga documents. So yun lang ang 10 katanungan na naipon natin sa araw na ito. So asahan nyo, marami pa tayong mga sasaguting mga katanungan. Nagre-reply din po tayo sa mga comment section pag may oras tayo. Minsan po sa Messenger nakakapag-reply din po tayo. Pero sa sobra pong dami nagme-message, pasensya na po kayo, hindi ko po talaga ma-replyan lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa videos natin. And asahan nyo, marami pa po tayong gagawing videos. Maraming maraming salamat po. Again, ito si Buttered Husband at your service.